Bes, pupunta tayo sa kaibigan natin.
Oo, Bes, tara.
Bes, okay lang. Hindi kami okay lang kami. Huwag niyo akong palitan ng ganyan.
Talaga sila sa amin!
Hoy,
Madam, ikaw nga, nagsigaw ka?
Hindi porket mayaman kayo, inaano niyo kami.
Oo. Excuse me, hindi naman pala ganon. Uy, sige na nga, umalis na kayo.
Hoy, ikaw, mayaman ka pero wala kang pambayad sa buhok mo.
Ang baho-baho niyo, talaga kami.
tama kayo. Mayaman Bahay ko.
Talaga.
Ang baho niyo. Pangit kami, pangit ka.
Di ba sa babae magkadya?
Bes, ayoko na talaga sa pang-aapi nila sa atin. Sawang-sawa na ako. Sinasabihan nila tayo ng mabaho. Hindi naman tayo mabaho kasi naliligo naman tayo araw-araw.
Oo nga eh. Kahit na ako, sawa na din ako sa pagkuwan nila sa atin.
Ayoko na talaga na tinitenta ako. Balang araw yayaman din tayo.
Oo nga.
Kaya magsikap tayo para magsikap tayo mag-eskwela. Halika na. Ganun.
Tao po, pwede po mag-apply ng trabaho?
Sige po, kailangan lang po yung birth certificate niyo. Yun lang po.
Wala po kami natapos.
Sige na, kami na lang yung magpagawa.
Ayos ka, mga tambay kayo dito. Hindi ko balik dito.
Tama na po!
Ay, diba nga pwede ba ako lang yung remote sa pulis?
Tama na po! Ay, bitawan niyo yan! Tama na po!
Sawang-sawa na kami sa pang-aapi niyo sa amin.
Kayo na nga, porket mayaman Kayo na nagtrabaho sa bahay na kayo na yung magtrabaho.
kayo, inaapi.
Kayo na magiging mahirap. Kayo na nga yung katrabaho dito, tapos ganyan pa yung ugali niyo.
Mayaman kayo, nang-aapi kayo sa mahirap. Pinagmalaki kayong mayabang.
Kaya ako magtrabaho, tapos kayo ganyan, kayo pang galit.
Kami! Kami naman pala sa gano'n! Nagtrabaho dito!